So what's up, what's up mga kumag, I'm back, ang inyong online judge, walang iba kundi Judge Jinan. <coughs> Okay. Smugglaz versus Apekz. Shoutout Joseph Louis Tabian. Ang tagal na ng battle na to, hindi ko pa to napapanood pero alam ko yung nangyari sa battle na to. Ito yung battle na nahulog si Smugglaz, 'di ba? Sa stage. So tignan natin kung anong klaseng battle yung nangyari dito. So let's see, no? Pero so far, actually gusto ko siya mapanood pero hindi lang talaga ako nagkakaroon ng time para mapanood siya at the same time ma-judge siya kasi nga sobrang daming request natin sa notebook na nakasulat dito sa notebook ko. So thank you and shout out Joseph Louis Tabian. Binigyan mo ako ng pagkakataon na mapanood to at the same time ma-review or ma-judge ko rin siya, no? So ulitin ko, alam ko yung battle na to, Smugglaz versus Apekz, pero hindi ko pa siya napapanood. Sikat yung battle na to kasi nga, yun nga, nahulog nga si Smugglaz dito. So, tignan natin kung ano ba talaga yung nangyari, especially sa battle, no? So, let's go. Umpisahan na natin to.
90 seconds on Smugglaz.
Yeah. Naka ng Apekz, ganda buhok, ganda lalaki, mukha kang manok. Walang kwentang panimula para sa makasaysayang katapusang hinaharap mo sa pagharap mo dito sa harap ko. Matamay kurap mo, malalasap mo, mamasaklap mo, ang pinakamahirap na bahagi ng paglarap mo, magaganap to. Na walang entrada malamyalang at espasyong masasayang pagpumwesto na ng parang planadong pakanalang kahit sample ko pangalang maeksaktong pariralang. Pag umepekto na wala lang, siguradong malala lang. Kaya
Tang ina. Rhyming. Rhyming. Smugglaz, the best.
kaibigan, kamusta? Ba't mo naibigang matusta? Sa pag-aapoy ko, ang pag-aabol mo dito sa karir mo sa loob ng liga ay tapos na. In short, this moment isn't yours kahit lagyan mo na magandang intro sa laban. Ngayon mo malalaman ako lang ang may alam magpaalam ng kakaalamang kasalanan di mo nalaman! Na ang pagiging Apekz mo sa pagiging Smugglaz ko ay lubusan na nagkalayo sa mga kaya kong hindi mo expected. Kaya wag kang exaggerated, di porket di ako updated, di ako upgraded. Oo, sa liga na to, nauna ka sa akin makilala at makilala sila. Pero yung sarili mo, kilala mo pa ba? Matagal mo na akong kilala, nung di pa kita kilala, paalala lang baka maalala mo pa. Naku, sa mga basic freestyle ko pa lang dati, di mo sadyang nagugulat ka na. Di ka pa ba kinalabit na sarili mong anino sa ulo na paano kaya pag sinulat ko pa? Kaya umunat ka na hanggat may mga mauunat ka pa kasi pag tinanggal ko na ng koneksyon ng mga buto mo sa utak mo, uuwi kang buwat nila! Sa dami ng beses na na-cancel tong battle na to, alam ko na kapag handa ka na ng husto. Pero bago lahat, tanungin mo ako ng balita para maging tanda mo na yung boss mo na magmumulat sa'yo na walang dulas sa mga pakara mo sa gaspang ko kahit idaan mo pa sa puspusan na pagtulak. Buong ilong ko napapamukha sa mukha mo na nagkamali ka sa pagpili ng makapudpudan ng utak. Brrr! Time!
Lakas.
Tang inang lakas nun, umuulan ng bara dun. So 90 seconds, para sa akin sakto yun. Hindi, pakinggan muna natin yung Apekz saka tayo magano.
Yo, 90 seconds, Apekz.
Yo! Honestly, namiss ko ang pakikipag-battle. Kaso ang pagiging funny di na daw pwede. Kasi nagbago ang laro kaya nalaos ang jokes at comedy. Well, tingnan natin. Ang pinagkaiba ng punchline namin, nasa kanya ang quantity. Nasa akin ang quality. Smugglaz, pumayag ka pa rin lumaban kahit alam mo minasakar ko yung ilong ni Andy G. Yo, tulo na uhog mo tol, may sipon kaya ta. Gara ng ilong mo parang ilong ng baka. Nagmamalalim, hindi ka magaling porket natalo mo si Damsa. Matalino ko no, pero sa sobrang tanga, kala niya si Iron Man yung nag-imbento ng plancha.
<laughs>
Magpapasko na. Alam ko marami kang kwarta. Magpainom ka naman, Rudolph. Alam ko marami kang kupit kay Santa.
Gago.
Kaya kong tawagin si Kintong Cloud, ayaw mo maniwala, pwede kang sumama. Mas makapangyarihan pa ako sa mahika ni
Kinton Cloud, ayun yung tinatawag ni Goku pag, di ba, nung hindi pa siya, yung bata pa siya, yun yung sinasakyan niya, yung ulap. Yun. Si Kinton Cloud.
Alam ko marami kang kupit kay Santa. Kaya kong tawagin si Kintong Cloud, ayaw mo maniwala, pwede kang sumama. Mas makapangyarihan pa ako sa mahika ni Abra. Kalaban mo ngayon, si Son Gohan. Sa aking aura mawawala ka. Sa madaling salita ako'y Super Saiyan. Taob ang iyong chakra.
Okay.
Pero sa Apekz,
Super Saiyan, tobang yung chakra. Chakra, alam ko sa ano yun eh. Sa Naruto yun, tapos Dragon Ball, no? Okay.
the best yan.
References.
Taob ang iyong chakra. Pero sa Apekz, the best yan. Kilalang rapper yan maging sa Gensan, eh ikaw. Kilalang rugby boy sa Delpan. Kaya bukod sa ilong mo, wala ka na may pagmamalaki. Huwag kang sisingot kasi, baka mahigop mo kami. Nag-iiba ka ng anyo sa tuwing gagabi. Ang ginagamit mong pangulangot, hinlalaki. Bobong rapper, sa butas ng ilong mo, kasya Coco Lambert. At pag bumahing ka malamang kasing lakas ng Lolo Thunder. Para sa mga kabitenyo, labo eh, labo pis eh, dampite eh, pagtalo sabihin luto, dampok mamo! Di ko alam yun pero mukhang nakaka-insulto.
Time!
Okay, round 1 ni Apekz. Nakita na natin yung pinagkaiba. Una sa performance, Smugglaz, pagpasok niya sa round 1 hanggang dulo, tuloy-tuloy. Nakita natin yung mga multis, <coughs> no? Internals, yung rhymings, lahat pasok yun. Punto, yung mga sinasabi niyang punto. Then, Apekz, nakita natin kung paano siya mag-perform. Andun yung, syempre Apekz yan, jokes. Pero isa lang yung may nakita akong ano, may nakita akong butas or sabihin nating angulo na pwedeng, ayun yung naging dahilan kung bakit ibibigay ko yung round 1 kay Smugglaz. Yung stutter niya, na medyo nag-pause siya ng ilang segundo. No, hindi naman ganun katagal pero <coughs> hindi naman ganun katagal pero kung ikukumpara natin sa performance kasi sobrang pulido ng performance ni Smugglaz, no? So ang unfair naman nun kung itatay ko pa siya kasi binigyan ko na nga ng ano ng edge yung performance ni Smugglaz, di ba? <coughs> So para sa akin, ayun yung naging butas ni Apekz, yung pagkakaroon ng stutter or slip ups sa round 1. Then jokes, style clash eh, di ba? Hindi ko alam kung nagko-flow na ba si Smugglaz, pero tangina solid eh. Solid yung performance eh. Si Smugglaz, ay si Apekz, jokes, comedy, pagpapatawa, 'di ba? So andun. So feeling ko style clash siya. Malakas si Apekz dun sa style niya. Si Smugglaz naman malakas din sa style niya. Siguro ang nagkatalo lang sa performance talaga. Performance talaga yung pinaka ano ko, nakita kong <coughs> pwedeng i-differentiate sa dalawang MC na to. So I'll go for Smugglaz sa score na 8-7, 8-7. Yun. Konting-konti lang. Smugglaz, 8-7. Round 2.
Round 2, Smugglaz.
Yeah. Kung ano man ang meron ako sa nakaraan ko, di yung kasiraan. Ang tawag doon partida sa pagiging rapper mo. Kung paano mo marinig sa mga nagra-rugby lang dati ang mga di pinangaral ng mga magulang sa gawa teacher mo! Simpleng pang-contest ka lang naman dati. Naging pang-latest ka na.
Gago.
First time of history nangyari yun.
<laughs> Sa round 2 pala. <laughs> Sa round 2 pala nangyari yun, no? Gagi. Ulit, ulit, ulit.
Simpleng pang-contest ka lang naman dati. Naging pang-latest ka na. First time of history nangyari yun. Panoorin nyo to, panoorin nyo. Teka lang, teka lang, tatagan ako si Balaki.
Okay, isa pa, isa pa. Palakpakan naman dyan, Cavite!
Gagi.
Yeah. Simpleng pang-contest ka lang naman dati. Naging pang-latest ka na ngayon. Kung sa bagay, Apekz ka lang naman dati, naging Apekz ka na ngayon. Ikaw si Apekz Daldal na sa sobrang payat kala mo yung braso sa balikat hihiwalay na. Sinitong silais na mukhang mantis na makakita lang ng ipis kala mo makikimatay na. Pero di kita masisisi kung nakikisakay ka sa uso na kahit wala kang alam dapat na makikisabay ka. Pero sinisigurado ko anumang resulta ng battle na to sa mga sunod kong laban kahit na nanonood ka lang, makikiaray ka. Matapos ang ilang buwan mo na pakikipagjakulan sa mga kapwa mo, seaman, I'm sure ngayon na mayaman ka na. Dati ventilador lang inaayos mo, gulat ako pati LSN ng barko kaya mo na. Masyado kang talentadong tarantado ka. Ang sarap mo na ihulog sa dagat na di pa nasukat hatiin sa apat itapong bakal at ikawit sa angkla tundorin ng bawat estilo mong dapat mababad sa alat!
Galing.
Dahil halos hangin na sa katabangan ng karga mo ng mga biodegradable skills na naluma na sa recycle bin. Para mga lumang kanta na ni-revive, na reverse, na rehearse, na remake, na remix at na-retitle din. Kaya kapag ang pagiging literal na animal sa lirikal ko sa gubat na to, ang kusang lumabas na sa liblib. Mano-mano sa mga kamay ko na mapipigtas lakat ang mga kwerdas mo sa dibdib. Yung mga sinabi mong kaya mo, kinaya ko na. Pero yung mga kaya ko, kaya mo ba? Excuse me. Tanong lang, meron ka naman talagang kaya na kaya mo na ang kasungalang gaya na ginaya mo pa ay susgi. Ayun lang, isa ka lang basag na salamin ng estilo ng lahat ng Tagaliga na to na walang pakialam at alam sa origin ng hip-hop. Magiging panggatong ka sa pangatlong labang ko sa pagsuplong ko na ikaw ang Mokujin ng FlipTop.
Time! Round 2.
Kaya kung sa 215 words ni Flick G, 15 words lang yung malinaw. Sa 15 styles mo naman ditong ninakaw, 200 times akong halimaw.
Time!
Ano, ang hirap i-judge ni Smugglaz kasi ano eh, iba yung style niya. Hindi ko alam kung nagko-flow ba siya or what, pero sobrang ano, sobrang pulido lang talaga, sobrang ganda nung ano, nung kung paano niya ni-spit yung mga rounds niya, yung mga verses niya rather. Pulido, ang linaw, tanginang yan. Ano pa? Wala na akong masabi, puta, nakakabilib yun. Regardless yung laglag or yung hulog niya sa stage, yung pinaka-content, yung pinaka-writtens, ang lakas. Nakakaano lang, nakakamangha lang na hindi siya nag-iisip ng next na ano, hindi siya nag-iisip ng next na line. Ano, well prepared. Kabisadong kabisado niya yung buong round niya. Yun lang yung masasabi ko para kay Smugglaz. Apekz. <coughs>
Game! Apekz, oh.
Smugglaz, pwede ba magsalita ka ng banayad? Atras ka ng atras para ka may sayad. Nalaglag ka sa stage! Talo ka na kagad! Alam ko nang kahinaan mo, tol. Huli ka na, boy. Tanda mo na, supot ka pa rin, magpatuloy ka na, boy. Dati kang rugby boy at magbubuting pala, boy. Naiirita talaga ako sa bibig mo parang puki ng baboy. Sige, ikaw na ang lamang pagdating sa pabilisan pero estilo mong palengkera maghahatid sa'yo sa libingan. Tinanggal ka sa grupo mo, tapos dito ka makikipagsiksikan, ikapito sa walang sumpa ng chakra. Wow ah. Pero sa FlipTop, wala kang bilang. Hahamunin mo pa ako ng palupitang kaibigan, mas malinaw pa sa'yo magtangtoy si Rochelle Pangilinan. Nakakatuwang pakinggan, di ba? Ikapito sa walang sumpa. Ano ba talaga yung sinumpa? Siguro bagay sa gitna ng kanyang muka. <laughs> Pinarusahan na may kapal kasi siya ay masama, ang resulta ayan. Lumaki at namaga. Itutok mo yung camera sa kanya, sir, matutulala ka. Kilala niyo si Christopher Min? Kamukhang kamukha niya. Palibasa, hindi ka tao. Bawal ka dito na makisalo, baka ikaw ay manibago para kasi makibaong natutong mag-Ilocano. Tinanong ko si Saito, sabi niya ipagmumukha mo, hindi niya na kaya mai-repair. Sobrang paghahanda mo sa laban natin, pati rebuttals mo nakaprepare. Kaya huwag mo ako babanatan ng malamini telescope, kaya nausoy horoscope yung ilong mo para shotgun na 00. Pag pinutok isabog ang mukha ko, sasabihin ko, malilinawan lang yung mga tao. Lumipas na ang panahon, mas mahusay na ako sa'yo, gago. Naalala mo pa ba? Contestant nyo dati to sa rapratan nyo, kayo-kayo pa mismo ang hurado, tapos tatalunin lang kita ngayon, di ba malaki sampal sa mukha mo, Ronaldo? Time!
Ang ganda nung round 2 ni Apekz. Para sa akin, humabol yon. Andun yung punto na gustong sabihin ni Apekz kay, ay, oh, tama, ni Apekz kay Smugglaz. Para sa akin, itatabla ko yon. Ang hirap i-judge ng battle kasi ano siya, style clash siya. Parehas silang malakas sa kanya-kanya nilang estilo eh. Si Smugglaz ang lakas dun sa speed rap, flow, tapos punto, dun malakas talaga si Smugglaz. Si Apekz naman, malakas din siya sa style niya na pagpapatawa. Hindi ko alam kung naka-multi na si Apekz dito pero parang hindi pa, no? Pagpapatawa, yung style niya na, yun, Joker, yung punto rin, no? So, feeling ko, para sa akin, by absorbing their round 2s or mga verses sa round 2s, feeling ko yung pinakita ni Smugglaz is lumayo yon, no? Pero nung nag-spit na si Apekz, nahabol niya yun, no? So for me, itatabla ko yung Round 2 sa score na 8 points, no? So, <coughs> ayun. Dikdikan yung round 2, men. Parehas sila, ulitin ko lang, parehas silang malakas sa kanya-kanya nilang style. So, hindi ako makakita ng butas doon na lumamang si ganito or lumamang si ganyan. Unlike dun sa round 1 na nagkaroon talaga ng pause kasi si Apekz doon na kitang-kita. Although dito sa round 2, sa bandang huli, may konting slip-ups pero hindi yun enough para ibigay ko yun kay Smugglaz. Feeling ko tumabla talaga yung performance ni Apekz sa round 2. So, 8-7 sa round 1, tapos all 8 sa round 2. 16-15, may round 3 pa. Pakinggan natin to. Let's go.
90 seconds. Smugglaz.
Yeah. Pati Piliscope, no problema mo pa. Di ka pa ba kontento na yung karakterismo mo sa laban ng ganto, binagayan ko? Sa dami ng kaya at pwede ko sabihin na sabihin na sabihin na sabihin ko kulangin pag binagalang ko! Kaya lang. Sa ilong mo lang ako pwedeng tamaan pero di ang puruan, tandaan mo, masagot to. Kung tingin mo ngayon ang lakat ng mga naabot ko, naabot mo, dalawang mga mata mo, pagamot mo. Dahil di ka pwede na maging Smugglaz kahit palakat ng mga taga-Tundoy pumabor sa'yo bigla. Dahil kahit pa naparehas at iisa lang tayo ng ginagalawan ng mundo'y may Ecuador tayo sa gitna. Kaya kung pinipilit mo ako sugatan sa mga wakray mo at punchline, parang pinilit mo na ding magka-FB sa Friendster. Dahil ang etiketa ng mentalidad ko'y malatek na ina Einstein habang sa'yo'y pang laboratory ni Dexter. Pero huwag kang mawala ng pag-asa, ang buhay may umaga, hindi lang yan forever na gabi. Dahil kahit na matalo kita pag uwi mo sa mga kapamilya mo, panalo ka pa rin, dol! Breadwinner ka kasi! Ang pagtutunog ng bug ko ay banal na parang tubig kanal na benditado ng dasal ng isang exorcist priest. Brutalidad na formal na sagad manakmal sa mga mapagpagal mangalkal ng ilang mga masyobis dis. Katulad mo na sa likod ng pagiging bantog na astige moderno na manunula at manunula, ay isa ka din palang pasikretong baklit ang pabibong may dilang chismoso na mamumurat at manunupa! Kaya babalasahin kita ng bongga barumbadong bading ka na makambog agad sa buong bansa ko na mabulgar na isang ilienic ka na third sex. Para makapagbawas na ng bilang ng mga bobong balagbag, pabalugbog, pabalibag kita na pababalikin sa planet of the Apex!
<laughs>
Anak ka na nabanggang driver na nagbanking na FX makaiwas ng sananay mong nakitang nagpa-planking sa NLEX. Ikaw ang barakong bersyon ni Cynthia Luster na mukhang nangangarati pag nagulat. Singkit na binatang desperado makaguwit ng pangalan na may maarting pagkasulat. Kaya para kay Sheye, excuse me, hindi kita kaaway, pero tatanggalan kita ng titulo bilang bitch ni Abra kasi nandito na ngayon yung tunay! Palakpakan naman, mga putang.
Okay, same approach, same pa rin. Malinis pa rin yung performance. So, mamaya na natin i-judge yun. Pakinggan muna natin Apekz para makita natin kung sino yung mas lumamang sa round 3.
30 seconds.
Yo, 90 seconds, Apekz.
Yo, wala akong alam sa mga slang na salita pero alam ko pag killer, kila. Pag nigger, niga. Pag gangster, gangsta. Pag smuggler, smuggla. Bakit Smugglaz? Galing ah. Di ka ba nag-iisip?
Maraming ilog.
<laughs> Ilan ka ba? Isa ka lang, di ba? Ano yung trip? Fucking Shrek! Yun na yung punchline. <laughs> Di mo ba napansin na sa itsura mo ibinase yung hand sign ng blind rhyme?
Ano daw? Ano daw?
Shrek! Yun na yung punchline. <laughs> Di mo ba napansin na sa itsura mo ibinase yung hand sign ng blind rhyme?
Ah.
Binibilisan mo na lang kasi yung pagsasalita kasi wala ka may mabigat na masay. Boses mo parang gay. Alan Kay. Ang malas mo Smugglaz, sa akin ka natapat. Dila mo may matalas, hindi rin sasapat. Sabihin mo na lahat, may kluka ako'y payat. Yung ilong ni Harlem Patag, kay Andy G nakadapa, sa'yo naman nakaangat.
<coughs>
Tatalabang ka ng mga linya ko kasi hindi ka protektado. Pag nagkabuhot, botohan na magagaling dito, hindi ka nominado. Tataubin ko lang tong batang Tondo na to. Pustahan pati pato. Ipapahuli lang kita at ipapapatay Bonifacio. Tawagin niyo ako si Emilio Aguinaldo. Para malaman talaga ng tao na ang estilo mo hilaw, gagayahin kita, Smug. Oo, kunyari ako ikaw. Kaya, <laughs> yo, brrr! Yo, ako si Smugglaz, ang bata na walang silbi dito sa mundo. Ang utak ko ay parang munggo, ako ay rugby boy sa Tondo. Makinig ka. Sa mga salita na wala naman talaga kabuluhan, di nyo ba matunogan na hindi talaga ako pwede lumabas sa durugan at meron akong ilong na pag inatake ng sipon, kala nyo umuulan? Magulo ba? Hindi naman siguro. <laughs> Magulo ba? Magulo ba? Kala nyo siguro kasi nawawala na rin ako sa sarili kong katinuan. Kayo ba yung natitindihan? Di nyo alam na binibilisan ko lang. Kaya, kala mo malakas ka? Ikaw yung nagsasalita sa radyo ng, bangon na, bangon na, bangon na, bangon na. At pag nakikipag-sex ka, sinasabi mo, lalabas na, lalabas na, lalabas na, lalabas na. Yo, una, sip-sip ka kay Gab. Tapos kay Denmark. Ngayon naman kay Franchise, dahil dyan lagot. Pinag-record ka lang naman ni Archie dahil meron kang bunganga na parang puwet ng manok. Time.
Time, na ko, magingay!
Okay, round 3. Bibigay ko yung round 3 kay Smugglaz. Same explanation dun sa round 1. Malinis na performance para kay Smugglaz compare sa round <coughs> 3 ni Apekz na medyo hindi naging ganun kalinis compared dun sa round 2 niya. Yung round 2 niya yung pinakamalakas na round ni Apekz. And para sa akin, sobrang pumantay yung round 2 ni Apekz dun sa mga rounds ni Smugglaz, no? Kumbaga, kung yung intensity at power ng round 1 to 3 ni Apekz is katulad nun sa round 2 niya, possible na all 3 rounds dikit yung battle. Gets nyo? So, ayun. Round, ulitin ko lang ha. Round 1, ibibigay ko yung kay Smugglaz sa score na 8-7. Mas nagustuhan ko yung ano doon, yung performance. Sobrang linis ng performance ni Smugglaz doon compare kay Apekz na medyo may pause. Then round 2, malakas pa rin, consistent pa rin si Smugglaz. Ganun pa rin yung approach niya. Kaso pagdating ng round 2 ni Apekz, andun na yung nagisiksik. <coughs> Nagisiksik yung round 2 ni Apekz at feeling ko humabol yun kaya binigyan ko ng tie. Hindi ko siya kayang ibigay kay Apekz na round eh kasi malakas pa rin yung or, at saka mabigat pa rin yung binigay ni or pinerform ni Smugglaz sa ano sa round 2, kaya tatabla ko lang yon. Then pagdating sa round 3, Smugglaz, ganun pa rin, consistent, speed rap. Hindi ko nga alam, sabi ko nga sa inyo, hindi ko nga alam kung nagko-flow ba siya or what, pero <laughs> sobrang bilis niya talaga mag-rap. Punto, multis, rhyming, andun, na kay Smugglaz. Apekz, nakita natin may konting stutter pa rin, hindi pa rin malinis niyang naitawid. Tapos may mga setup tsaka may mga punchline na feeling ko hindi ganun lumalanding kay Smugglaz. So ayun lang, 8-7 in favor of Smugglaz. So 888 para kay Smugglaz, 24 points. Then Apekz merong 22, no? 7, 8, 7. So 22. 24 to 22 <coughs> Smugglaz. Round 1 to 3 Smugglaz. Round 2 tabla. Smugglaz.
Araw Barako, Apekz versus Smugglaz. Grabe. Ang boto, isa para kay Apekz, apat para kay Smugglaz.
4-1. Okay. So ayun, majority convincing naman para sa akin, Smugglaz talaga yung battle.
Salamat, tol, tanga na.
Kamay, kamay, kamay.
Woo! Tagal namin pinilaan na to, ngayon na tuloy. Tanga na. Apekz. Salamat.
Yeah.
Delo, Splatterhouse, salamat sa UA, saka Nike 6.0, KMQ, 6G. Sa akin, round 3, Smugglaz. Round 2, Apekz. Round 1, Apekz.
Ah, Apekz siya.
Nothing else, ampon, webcaps. Simbang gabi na. Smugglaz versus Apekz. Malupit. Although nag-upgrade si Apekz, hindi siya masyado nag-jokes nung first round lang. Parang kulang pa rin laban kay Smugglaz kahit na nagkaroon siya ng nasty plunge. So, Smugglaz for that beast performance.
Okay.
Mahirap timbangin eh, parehas ano, malalakas yung linya. Kaya lang para sa akin, sa lahat ng rounds, paano ba? Ang hirap eh. Mas siksik yung ano, yung mga linya ni Smugglaz. Yes, kay Smugglaz.
Okay.
Tsaka shout pala sa G-Rap kasi.
Yeah, Sayad, Campo Terrorismo, Sayad, ay, <laughs> Smugglaz versus Apekz.
Sayad.
Kay Smugglaz ako. Sobrang maraming punchline sa Apekz kaso super effective nung speed rap ni Smug.
Yes, totoo.
Nasisiksik niya yung setup. Kaya lumabas na mas maraming punches si Smugglaz kaysa kay Apekz.
Totoo. Yun, totoo yun.
Pero okay din si Apekz kasi Smugglaz talaga.
Balakid, 3LC, Demsent, Batch 1, Circo Science, Good Vibes, ang dami. The Farm. Anyway, round 1 binigay ko kay Smugglaz, round 2, draw, tapos round 3 kay Smugglaz.
Ayun, ayun. Ano yung, ano?
Demsent, Batch 1, Circo Science, Good Vibes, ang dami. The Farm. Anyway, round 1 binigay ko kay Smugglaz, round 2, draw, tapos round 3 kay Smugglaz.
Yun! Tang ina. Si Balakid pa yung naging kaparehas natin na boto. So, parehas na parehas kami ng vote doon. So, props kay Balakid.
So, mahirap i-ano yung content nila kasi isang witty na nakakatawa, tsaka isang hard-hitting lines. Pero si Smugglaz yung nakakuha ng dalawang rounds para sa akin kasi in terms of flow, in terms of delivery, tsaka yung rhyme scheme niya, mas mabigat si Smugglaz.
Yes, totoo yun. Tang ina. Ang galing natin doon. So, yun, ang galing natin sa part na yun na nakuha natin yung ano, yung huling vote na kaparehas natin, no? So, props sa atin doon. So, sana nagustuhan ni Joseph Louis Tabian. Shoutout sa'yo sa yung request mo na to at sana na nagustuhan mo yung review ko, no? Ako, dahil ako personally nagustuhan ko yung pag-review ko sa battles kasi may naging kaparehas ako at si Balakid pa yun, no? So, ayun, props and shoutout ulit Joseph Louis Tabian. So, yun, kita-kits sa next na review mga kumag. Peace out.